Ito yung pader. Ayun guys, hindi ako makapaniwala na nagpunta ako dito sa ganitong parte dito sa Masbate. Yan yung pader. Andyan yung ahas. Yan sa likod natin, yan na po yung pader. Andyan yung ahas. Hindi pala ho natin nakikita ngayon kung saan siya banda. Kasi nandun dun sa likod nito. Itong pader na to, bundok. May daanan pababa. Nakikita nyo naman guys yung mga madadaanan natin ngayon. Ganyan ho. Akyat, baba, akyat, ak akyat, baba, akyat, baba ho sa bundok. Bagan amo na din ho. So hi guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Maulingon. At ngayon pupunta tayo doon sa tinatawag nilang pader, na kung saan makikita natin doon yung ahas na naging bato. Actually, sa Barangay Guincaiptan yon matatagpuan. So bago kayo makapunta doon sa Barangay Guincaiptan, eh dadaan muna kayo sa Barangay Maulingon.
Sure.
<laughs>
Picture na na, mapapas pa man ako.
Sige po.
Okay, advertising sa kan Idol. Sad pa? Okay, sino pa?
Sino pa?
Ako gatan
Oh, dala lang yung helmet.
Ate, dali, dito.
Kakain na ka pa kayo.
<laughs> Ang ina pa kami kay Nula tayo.
Ah, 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 ah.
Eh, Idol.
Sige po.
Dili ka dito ka oh.
Boy, dali, dali.
Sad pa? Advertiser sa ano.
<laughs>
Okay.
Thank you.
Opo, salamat.
Thank you.
<laughs> Opo, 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 opo.
Ano?
Thank you.
Balik lang.
Opo. <laughs> So, ito yung dagat. So, mas malapit guys kung, kung by sea. Dahil, ano lang, uh, dediretso nyo lang yung gilid na itong barangay na to. Mararating nyo na agad yung pader. Pero, malakas yung alon ngayon, saka malakas yung hangin. Kaya ito, by land kami pupunta doon sa, sa pader. So, from Barangay Maulingon, pupunta tayong Barangay Guincaiptan sa Mandaon, Masbate. Kasama pala natin ngayon guys yung ano, si Dongski, which is yung taga dito sa Barangay Maulingon, tsaka yung kanyang kuya. Yan, nagpasama kami dahil siya yung may alam papunta doon sa pader. So eto guys, yung papuntang pader. Yan, so ito yung madadaanan nyo papunta doon.
Medyo maliligaw ka dito guys kapag bailan kayo pumunta dahil ang daming likuan. Siguro kapag pupunta kayo doon, dapat meron kayong guide na marunong para hindi kayo maligaw. Wow! Doon na Brian, lagali.
Okay, may mga baka.
Ah, so kaya pala may pintuan dito dahil may mga baka.
Ay, okay na.
Ah, hello. Ah, salamat. Papader kami. Shout out, naka video. Ah, di ba may may nakakakilala pa rin pala sa atin dito sa malayong lugar na dito sa Masbate. At actually guys, kailan ako dito nakakapun- nakapunta. So shout out ko na lang yung nakakilala sa atin dito. <laughs> Grabe. Imagine mo guys, dito sa lugar na to eh maabot yung video natin. Kung mapapansin natin guys, eh, nasa gilid ho tayo ng bundok. <laughs> Yan o. Bangin na ho yung babagsakan nyo kapag pupunta, pupunta kayo dun sa pader. Yan o.
Ito nga paluparan.
Kaya yung view dito.
Dali na.
Maganda ang view dito eh.
Oh, maganda.
Dali, diretso tayo.
Ito sa baba nito, Gikaip na.
Ha?
Pagbaba natin, Gikaip na.
Ah, ginkaiptan na.
Oh.
Amo ini nagyan pag ginkaiptan na? Amo.
Oh, yan, Gikaip na yan sa baba.
So di gali nag-aagi.
Oh, kahit tumungtong ka lang daw, makikita mo na ang view kung ano kaganda.
Sige, palupa doon ta. So nandito na kami guys sa pinaka proper ng barangay Guincaiptan.
Yan ang simbahan.
So ah, ito yung simbahan ng barangay Guincaiptan. Yan. So maglalakad tayo papunta doon sa pader. Walang kasama natin si Dongski. Kaway ka naman, Dongs. Yan.
Hello!
Tapos yung kuya niya, si Kuya Chris.
Donski Rojas. Don't forget to subscribe. Chris Rojas. Kuya Chris.
Chris Roja. Uy! <laughs> Si Baboy.
So ngayon naman guys ay aakyat kami sa bundok at bababa ulit sa bundok. Yan ang tarik ng dadaanan namin para lang mapakita sa inyo yung ahas na bato. And personal ko na rin makita actually. Ngayon lang yun. Kasi yung mga vlog ko sa ahas na bato, mga nakikita ko lang yun sa internet, hiniram ko lang yung video, tapos blinag ko. So eto, personal na natin mapupuntahan at makikita. Yan guys, ang taas ng ating lalakaran. Yan ang baba oh. <laughs> Ah, ito. Grabe. Malapit na tayo guys. Yun oh.
Maalon kasi kaya dito tayo dumaan.
Woo.
Kung walang alon, doon na lang, hindi na tayo pinahirapan.
Sa dagat lang tayo dumaan no. Kung hindi maalon.
Yan, grabe ng hangin.
Pwede na sana no.
Problema. Oo, ang problema lang dahil grabing hangin.
Mahangin, maalon.
Oo, second option, dito sa Guincaiptan na daan. So, nandito na tayo ngayon.
Makakababa tayo dyan?
Meron dyan.
Okay. So malapit na tayo guys. Ito yung pader. Unti-unti na natin siyang maabot at makikita. Yung parola. So ito yung guys, yung parola dito sa Barangay Guincaiptan. Yan yung nagbibigay siyempre gamay sa mga mangingisda na dito ho lumalaot or nanguhuli ng isda dito sa Mandaon. You know, parola.
Oh, kapag malaot, ang maalon at masama ang panahon paggabi, yan ang tanglaw.
Oo, guide nila.
Parola na yan.
Yan yung pader. Andyan yung ahas. Ngayon, asan? Saan yung facing ng ahas? So ngayon guys, yung pader po na nasa harap natin, yan, yan po yung uh, pader na tinatawag nila na kung saan andyan po yung ahas. Ngayon dito sa ating view, hindi natin makikita yung ahas dahil pagbaba natin kanina dun sa baba eh, is high tide. Hindi tayo makababa dun sa may buhangin na kung saan maapakan natin sana. Kaso nga mataas yung tubig, high tide. So kaya dito na lang tayo sa itaas ng bundok at makikita nga natin, eto na po yung pader. At sa likod ho nito, eto na po yung ahas na bato na kung saan gagamitan na natin siya ng drone para makita natin kung Makikita natin siya malapitan. So kung etong drone ko na to mawala man, ibig sabihin, very may milagro sa lugar na yan. Kasi may na, kasi sa YouTube, sa Facebook, or sa internet, wala pa ako nakikitang may nagdo-drone shot na itong ahas na bato. So kung if ever na meron, eto yon kung makabalik. Pero kung hindi, well, ibig sabihin may milagro nga dyan sa lugar na yan. And actually nga kanina, nagpalipad ako ng drone, nasugatan na po ako. Yan.
Yeah.
So may sign na siya. Kaya medyo ris- risky itong gagawin natin ngayon. Eto na siya. If ever na hindi ito bumalik na drone, last drone na natin to. Last na drone ko na lang siya na makikita na gamit itong mini to natin. Kung bumalik man siya, ibig sabihin, swerte tayo.
Yay! Sana, sana swerte tayo.
Ito na, let's go! Ahas na bato?
Sana swerte tayo.
Yan. Ayun! Di pa. Di ko alam kung asan eh. Saan? Ah, ito?
Kailangan doon tayo sa lilim.
Oo, sa mala sa madilim.
Yun o, doon sa puno.
Wait lang, lipat tayo. Wait lang guys, lipat tayo. Ano yung drone natin?
Kailangan doon tayo sa malilim para makita niya ang kanyang drone.
Ayan yung drone.
Sana siya.
Okay, dito yan, nakikita natin. Strong wind.
Very strong wind.
Ah, so hindi siya low tide. Mayroong bye-bye. Ayan oh.
Oh.
Ayun oh guys. Makikita nyo, ayan oh. Yan yung bye-bye.
Oh, yan.
Ito yung ahas na bato.
Oh.
So lapitan natin.
Oh, sige nga.
Nakabahan ako guys.
Huwag kang kabahan. Oo. Kayang-kaya mo yan.
So, ito yung ahas na bato.
Ikaw pa.
May nagwa-warning na strong wind. So ito. Ito, ito yung ahas na bato. Yan, yan.
Yan. So, pwede pang ilapit-lapit para makita ang ahas. Yan. Yan na yung ulo na yan.
Yan, yan. Ito yung ulo.
Oh, yan yung ulo.
So, nasira na yung buntot niya. Oh.
Oo. So ito yung ahas na bato.
Makaalpas ka ha.
Ay, maswerte.
Tumaw kayo, jutay-jutay lang gawin mo.
Maswerte kami kay bumalik ka. Oh, tuwang-tuwa si G M nga sa imo. Kay bumalik ka.
Satisfied na kami.
Oh, maswerte daw kami dahil na, bumalik siya.
Ito na yung ito na yung sinok, dumating na.
Oh, tingnan mo ang tuwa niya. Tingnan mo ang tuwa niya. Oh. Ay, salamat at bumalik ka. Kahit sinugatan mo siya.
Andito na yung sinok, bumalik na.
Wait lang, kakamayin ulit natin. <laughs>
Kamayin mo ulit.
Yeah, huli ka.
Yun.
Huli ka.
Recording ako.
Oh, syempre.
So ito guys, bumalik yung drone natin matapos natin maparating doon sa ahas na bato. Na kung saan nga dito Kuya Chris sa kinakatayo natin, hindi nga natin talaga makita yung buo yung
Hmm. Hindi, oo.
Ah.
ahas. So gusto man namin bumaba doon banda sa may buhangin, kaso di namin alam kung paano makababa dahil
Ah, hindi, pwede natin kung gusto talaga, baba muna to di kay Uncle Juan, tapos maglalakad tayo pa ganun.
mm-mm. Ah, kaso hindi namin alam and then naghabol kami sa oras.
Ah.
Oh.
Oh, kailangan namin makauwi eh.
So ano pa ba yung mga may dagdag natin, Kuya Chris, dito sa pader?
Ah.
Oh, ano pa?
Na mga nalaman mo na mga storyang bayan.
Ah, yung ang istorya, istorya ng bayan, yung sabi, ang pader daw na yan,
Mga unggoy, marami diyang unggoy.
Dito, ang pader.
ah, yung ano na yan, yung parola na yan, itinayon dahil may nahabol dito na, na treasure.
Parola. Di, ilapit ko para marinig.
Hmm.
May treasure dyan na nakabaon dyan.
Saan? Sa may parola.
Sa baba na, sa baba.
Sa baba ng parola may treasure.
O, ang kwento sa akin nung ano, yung mga nakakaalam na ma, medyo may edad na rin.
Oo.
Dati daw dyan sa sa baba, sa sa may dagat na mismo, may nakalitaw daw dyan na bato. <coughs> Na noon, oo, ay tinutungtungan pa yun daw ng lulo nila na para mamingwit.
Bato. Mhm.
Hmm.
Tapos,
Ngayon, nung mataw, gawa na daw yan, nawala na yung bato na yun. Yun ang pinagduduhan na, pinagbaonan nung yaman daw dyan, na pinagdudahan nila, bakit nawala yun?
ah, yung dating, oo, yung parola.
Umpisa nang matapos magawa yan. Oo. <laughs> Oo.
Siguro kinuha ano, ano, ano sa palagay mo?
Baka kinuha nga daw yung, sabi nga nila, baka kinuha na daw yung bato na yun dahil andun yung kwan, nakabaon doon.
Yung treasure.
<laughs> Oo. Yun ang sabi-sabi lang.
Dito sa ano?
Basta sabi ng matatanda, yung bato na yun, tinutungtungan yun para mamingwit o kaya yung mag ano ng, yung titingin ng ano, yung kuha ng isda para yung dinidinamita o gataw ang tawag sa amin dyan.
Oo. Gataw. Oo.
Diyan yung bato na yun, tinutungtungan lagi. Ngayon wala na yun.
Wala na.
Hmm, nawala na yun.
Malaki yung bato.
Malaki daw yun kasi ano yun eh. Hindi nga nasisira kahit anong lakas ng bagyo at habagat yun. Pero samantalang nung na, naitayo na daw yung parola yun, ngayon nawala na yun.
Oo. Bigla nawala.
Hmm.
Paano?
At least, kahit na nawala man yung ano na yun doon, may kapalit na mata.
Hmm, may kapalit na gabay sa mga ano,
Yeah.
Oo.
oh, gabay sa mga mangingisda.
Mga ngisda.
O, yan lang ang tanging gabay ngayon.
Maging, maging,
Dahil yan, subok ko na yan. Kahit anong sama ng panahon, basta makita lang namin paroyalan na, palu, parola na yan, nakakauwi kami.
At alam na kung saan.
Kahit hating gabi, kahit anong oras ng gabi.
Dito ano, Kuya Chris sa pader, yan.
Hmm. Oh.
May dagdag mo na ano, kwento-kwento.
Ang mga kwento-kwento lang daw niyo dati, marami ditong mga unggoy ang ano nito.
Lugar na yan.
Napakaraming unggoy daw dito. Tinatawag noon na kabarang. Hmm.
Mhm.
Parang tao na daw yun. Laki nun, lumalaban na sa tao yun.
Mhm.
Hmm, mga, ang mga unggoy dati dito, dyan.
Gorilya.
Ngayon, meron pa daw niya natitira, pero iilan na lang, maliliit na.
Ah.
Kasi yung tatay ko nakapagkwento na, na sila, si tatay mismo at si Lolo Jiming, nakipag-away daw sila noon sa ano eh,
hmm.
Unggoy.
sa, um, sa ano, sa yung unggoy na yung kabarang na tinatawag. Napatay nila yon, pinagtataga nila yon kung kasi ang kaya nahuli nila yon, nilagyan nila yung baon ng nyug na yan, binutasan nila tapos yung laman inano sa loob, tinira. Ngayon yung tama-tama lang yung kamay na pagpasok niya, pag ikinuyo mong kamay, hindi na niya mailabas yung paa niya, <laughs> kamay niya.
Bomba. Lalabas. Oo.
Kaya nahuli nila yon kasi yung buko na yun may ano din, may tali.
Tali.
Ngayon, tuwing tatagaon nila nila, eh, kala mo daw boxing, boxer na nananalag daw din eh.
<laughs> Ginawang boxing gloves ang niyog.
<laughs> Kala mo, oo, ginawang boxing glove ang niyog, pero wala siyang laban kasi gusto daw umakyat sa puno ng niyog. Hindi makakyat dahil yung niyog andun sa kamay niya. <laughs> Oh.
Sa ahas po, sa ahas. May dagdag ka pa?
<laughs> Ah, wala na parte sa ahas. Yun lang ang kwento doon, yung sa ahas na ano, yung pagbaba niya ay talagang sinumpa siya na hindi siya makababa dahil gusto niya daw siya nang maghari sa dagat.
Wala na. Ah. Yung kan dagat.
<laughs> Hmm.
Sino nagsumpa? May engkanto.
Malamang baka <laughs> o kaya yung ano, yung mga pinaniniwala nung una na matatanda ng mga ano, mga Diyosa o ano, na may kapangyarihan sa ano, sa kidlat at saka mga bagyo ganun.
Ah. Oo. So, oo.
<laughs>
So, ayun yung kwento dito sa pader na ahas na bato.
Mm, mm.
Maraming salamat po Kuya Chris at ano, Dongski, dahil sinamahan niyo po ako dito makita personally itong ahas na bato.
Mm. Hala. Mm. Mm. Mm.
Ito, nasa likod ko guys.
Mm.
Yan yung pader.
Mm.
Sana'y mga marami kayong mga napulot na aral o kwento dito sa mysterious, misteryosong lugar sa Mandaon.
Pero siguro hmm, pero siguro kung tayuan niya ng ano diyan sa taas no, nung yung rest house sa taas siguro ma- magiging tourist spot ito eh.
<laughs> Yung suggest nga ni Kuya Chris, baka gusto nyo tayuan ng rest house sa taas ng pader.
<laughs> Oo, oh, sa taas, oh, bilhin niyo sa may-ari ng pader.
Tourist spot.
<laughs> Tourist spot yan. Tapos Gawing gawing cliff cliff jumping.
<laughs> What if mabuhay yung ahas?
<laughs>
<laughs> Sige, salamat. Yun lang guys. Salamat sa pagsama sa biyahe ko.
Mhm.
Sana po ay makita-kita tayo sa susunod. Bye-bye guys. Salamat.
God bless!
Bye-bye po. Bye-bye.
God bless.